Ang ganda ng view ng aking morning walk. May ano pa, fountain doon. Wala na nga lang yung cherry blossoms. Papakita ko yung aking hair care for aking, ano, yung para anti-hair fall ba. At ano na din siya, since ginagawa ko siya, wala na ako yung ano ba, yung dandruff na ano, yung parang dry skin sa anit. Ito yung ginagamit ko. Rosemary oil sa Yari. Dito lang yan sa Kruidvat na bibili. Ewan ko kung meron dyan sa Pilipinas. Pero ito talaga yung nakakatulong. Kasi ever since, kasi matagal na akong gumagamit nito eh. Kasi kung wala ito, kalbo na ata ako. Grabe kasi ako mag-hair fall. Kasi ewan ko kung may connection yan sa aking myoma. At meron din na kasi akong thyroid, thyroid problem. So ngayon, ganito ko lang siya ginagawa. Pero ito, ayan, ito yung ano, scalp massager. Ano din siya pagka nagsha-shampoo ka para ano ba. Pero ito, kasi before ako maliligo, kaya mukha tayong ano, mukha tayong ewan. <laughs> Kasi before ako maliligo, inaano ko siya, binababad. Before, twice a week. Ngayon, tinatry ko siyang gawin talaga weekly na. So, ganyan lang siya. Hindi ko na nga sinesection yung buhok ko eh. Inaano ko lang siya, basta kinakalat ko lang siya sa aking anit. So, ayan. Tapos mostly, bago ako mga 10 minutes before maliligo. So, ganyan. Circular motion lang ang ating pag, ano, pati sa likod, pero mas dito kasi grabe nga yung ano. Siguro kung wala yung rosemary oil, matagal na yata akong <laughs> kalbo. Kasi nga, Diyos ko, para mga ano, grabe ako mag hair fall. Since dito yata ako sa Holland eh. Ganun na talaga yung hair fall ko. So ito, yeah, kasi tumatanda na rin. Tapos yung ginagamit ko na shampoo is rosemary shampoo. Pero parang balak ko siyang anuhan, yung meron sila dito yung pang ano talaga, yung women above 40. Dito sa Holland, meron ka nabibili yung Plantur 39, yeah, Plantur 39 kung sa Holland. Yeah, ewan ko kung ano sa English yan. Basta Plantur 39. So, ganun. Tapos, minamasahe ko lang siya.
Tapos, importante dito kasi ito, mabilis tumakalbo yung dito banda. <laughs> Pero sa awa naman ng Diyos, wala naman akong patchy na yung ano ba, yung walang buhok-buhok. Wala naman. Ito lang parang ano, yung nafe-feel ko na numinipis dito before. Ngayon, umaano na siya. Ang dami ko ng short hairs na tumutubo. Kasi bago ko lang to, nabili ko kasi siya sa TK Maxx. Mga ano pa lang to nabili na ano ko? 3 times ko pa lang to nagagamit. At kasi yung asawa ko, dry scalp din siya. Kasi nga mainit talaga siya nagsha-shower. So, ang ginagawa ko, inaanuhan ko din siya nito weekly. Since na ginawa ko siya, nawawala din yung ano niya, dandruff. Grabe ang dandruff nun eh. Ni Mister, maski pa ano na nga yung ano, mga shampoo na anti-dandruff, yung mga pang-sensitibo talaga na ano. So ito, pangalawang beses pa lang, anong unang beses nga na inanuhan ko siya, yung parang ginawa ko to sa ulo niya. Ayun. Anong ano na siya? Linis na yung scalp niya. So ito yung aking ano, hair care routine. So imamasahe ko lang siya for mga 5 minutes. So, pagkatapos ng ating lagay-lagay ng rosemary oil, nakaligo na din. Yan, fresh na ang tao. At maganda ang panahon, 21 degrees sa labas. So nakaano lang ako, naka-dress. So mag-haul pala tayo ng aking mga, ano na to, for vacation, for holiday clothes na to. Pang summer talaga siya. Ito from H&M. Yung bago nilang collection. Gustong gusto ko siya. Tapos ito sa H&M din. Pareho lang din siya yung may mga ruffles, ruffles sa gilid. Ito na, ito, ano yata? Parang peachy pink yung kulay. Yeah, yan. Maganda yan i-pair sa white shorts. Ito din. Yung may mga ano lang ba? Para pagka, halimbawa, hindi mag-swimming. Tapos ito, yung white na top na may bow sa gilid. Sa Zara naman to. Sa Zara ko siya nabili. Nag-aano na tayo, nag-iipon ba kasi para hindi isahang ano. Tapos ito, a long dress. White. Mahilig talaga ako sa white na long dress. Pero maganda ang ano nito kasi may form siya kasi may corset. Hindi ko na lang itatry dahil Ano, aalis. Konti na lang ang ating time. Tapos, meron ako ditong ano, yung short na dress from Zara. Maganda din siya. Nung finit ko. Maganda din. So, hinul ko na siya para ano. Tapos, bumili ako ng denim jacket. Ito. Ang kulay niya is sage green. Pero pag nasuot ko siya, maganda siya sa ano, maganda siya sa, yung naka all white. Tapos yan. Yan yung ano, ihahang ko nga ito para hindi to makusot-kusot ba? Hindi na magkunot. So, yan lang naman ang aking mga nabili. Kasi meron na akong nabili actually na ilang piraso pang bakasyon. Kasi ganun talaga ako nag-aano na para hindi ba isahang ano, pag may nakikita akong, oh, maganda yun sa bakasyon, ganyan, ganyan. Kasi magagamit ko din naman to sa Pilipinas. Kaya binibili ko siya. Kasi ito maganda to pang malamig. So, yan lang. Bababa na ako sa baba. Dahil, i-ano ko yung pagkain na dadalhin doon sa magulang nito. So, ngayon, i-unbox ko ang aking, may order ako sa ano, yung Korean skincare sa Little Wonderland. Ay, baliktad pala. Ito yung gusto ko sa kanila, ang ano, may paano pa sila, oh. Unlock it. Ang daming ano. Meron sila mga libre. Ay, yung mga ano ba, yung mga samples. Sunscreen. Oh, dalawang sunscreen. Ano ba ba to? Tocobo. Oh, ito. Para sa under eye. At ito, APLB. Yung glutathione niacinamide. Yung ano. Tapos, ito yung libre ko pala. Yung ano, moisturizing mask. Tapos, ano lang to, isang brand lang to in-order ko eh. Yung Beauty of Joseon? Joseon. Joseon. Meron ako ano, itong, saan ba tayo makahanap ito ng pang-open?
Kasi wala akong ano, yung mask ba. Ito yung mask, ano, ground rice and honey. Kasi nung ginamit ko siya, hindi ko pa, first time ko pala itong gamitin. Pero ito, nakadalawa na ako nito. So bumili ulit ako ng dalawa. Ano ito? Yung Glow Deep Serum, Rice and Alpha Arbutin. So pareho lang to. Bumili na lang din ako nito yung rice toner, rice milk. Kasi palapit nang maubos. Eh, gusto ko siya kasi hindi siya yung unlike sa ibang toner ba na nagsisting siya. Ito hindi. Gustong gusto ko. So, yan lang naman yung ating in-order. Pero gamitin ko na to agad kasi magmamask. Ay, anuhin ko siya. Mask. Pumper. Kasi feeling ko parang ano ang mukha ko ba? Masyadong, masyadong, masyada. <laughs> So, yan yung mga ating mga beauty products. So, hi guys! Good afternoon! Andito na naman tayo ulit sa ating ano, kusina. Yeah, ang ating opisina. <laughs> Yeah, magluluto na ako. Lulutuin ko is salmon pasta. Lalagyan ko siya ng, tawag dun, spinach. Tapos, mushroom. Ayan yung ating gulay. Tapos, dalawang klase na, yung ano yata to eh, yung para sa pasta talaga. Tapos, meron din akong Grana Padano. So, ngayon, i-ano na, magpapaano tayo, pakitang gilas tayo kay mister. <laughs> Pakitang gilas. Hindi kasi may event na naman ulit para sa ano, para i-continue yung momentum na sana ma-release na talaga, mauwi na siya sa Pilipinas. So sa April 5 ata. At gusto kong dumalo ulit. Hindi naman sa ano, kasi wala namang problema yung asawa ko na pumunta ako doon. Yun nga, nagustuhan nga niya eh, kasi ano, yung passion, yung napaka-passionate ko daw about Duterte. <laughs> Sabi ko, hindi lang naman kasi yan about Duterte eh. It's about rights ng mga Filipinos na ano. Kasi, yeah, yun nga ang sinasabi, di ba? At mismo si Duterte, kung may kasalanan siya, doon sa atin. Doon sa atin lilitisin.
Kasi so far sa mga nababasa ko, naririnig ko, hindi naman siya na-classify as, ano yun, wag na tayong umungkat doon kasi baka mamaya mababash tayo dito. At ayaw ko yun kasi sa video ko nga na nag-ano ako yung in-upload ko lang yung speech ni Vice President Sara Duterte. Meron na ngang ano, may mga <laughs> yung may nag-aano na, wag kang sa Bisaya pa, wag yung mga Bisaya kasi yung nakaano dun eh, na mga, hindi, may Tagalog at saka may isang Bisaya. Sabi niya, wag daw magpailad. Tapos yung isa naman, yeah, about Sara Duterte, ganun ganun. Pero hindi ko na siya pinatulan, hindi ko siya inano, hindi ko siya pinansin kasi kung patulan mo pa, lalaki pa yan. Yun nga ang ayaw ni Tatay Digong, di ba, na tayong kapwa Pilipino nag-aanuhan, nagsisiraan kasi hindi yun ikakabuti sa ating bansang Pilipinas. Ganun kamahal ni Tatay Digong. Diyan talaga ako bumilib sa kanya. Lagi niyang sinasabi talaga yun na ano, na tawag doon? Na wag daw mag-ano, kasi punong rally nga, siya talaga inaanuhan ni, pinapaalala talaga ni VP na sinasabi ng tatay niya na wag daw ano, dapat peaceful, tapos lalo na yung mga basura, wag iwanan. So ayan, handa ng ating salmon. Asa na ba tayo? Huwag iwanan, laging ganun. Which is dito naman sa Holland is ano na talaga kami nun. Sanay na kami sa ganong sistema. Kasi kahit anong gathering dito, lalo na sa mga park, maski saan, dito talaga kasi clean as you go. Kasi, yeah, dito sa Holland, marami namang hanuhan, tapunan ng mga basura sa mga park. So, ganun. Tapos, almost naman sa mga ano doon, yeah, dito sa Europe, yung mga dumadalo, taga-Europe lahat eh. So, alam na nila yun. So, wala naman kaming naging issue sa mga ganun na tawag doon, na problema. Pero lagi pa rin pinapaalala ni Tatay Digong. <laughs> Maski nasa loob siya, inaano niya pa rin. So, lalo akong na, tapos lagi niyang inaano na hindi makialam sa ano, sa tawag doon, sa kanyang case. Pabayaan na lang daw yung mga ano nila, yung mga lawyer. Yeah.
So, anuhin ko muna to aking ano, magluluto muna tayo. Kasi, ha, hindi pa masyado pang maaga. Ano tong aking ano? Pahinga muna ako, manunood ako ng aking, ano ba yung series na yun? When Life Gave You Tangerines. So, yun yung aking gaanuhin. Panonoodin muna. Kasi maaga, maaga pa. Mabilis tong lalamig. At i-ano ko yung sunscreen.